So, hi guys, andito kami. Ito second cousin ko to. Mangingistorbo kami sa Globe at Home nila. Itatry namin sa bahay. Pero mataas kasi, kasi to. May wifi booster din sila.
Testingan na to. Testingan na to na dad-on na to ng wire.
So,
Magdala kog extension pod kay ilahan sa
hahakutin namin lahat. Itry namin lahat. Kung gagana doon, yan yung gagamitin na um, aanuhin namin. Gagawin din namin sa bahay.
Hala akong nawong wala.
Hilas kaayo.
Hi guys.
Nasa nas C N A.
Hi guys. Welcome.
Sa tupag kaliwa na nilabot.
Repeater.
Mm.
Repeater mo guna lang.
Oh. Ah, yo, di boy.
Oh, grabe jud kahasol namo oy.
Sinamo.
Ako'y bit-bit ani. Ay, ang payong paday na ako diha diri una. Oh, sabi ko sa inyo guys, oh. Mm. Ayan siya guys, Globe at Home.
Binara pag ginagbay ba?
Dali naman bita na. Basta basta.
Ano kuyog ni ilo?
Ayan guys, yung mga supportive.
Ay!
Na ay sukas balay ay tang magpalit-palit pa manggod mo tara.
Oh!
<laughs> Kasamok bang magpalit-palit. <laughs>
Bruno, kuli!
Man. Gipalitan ako og butas para di ko magaoy nilimpyo.
Pero mao ra gyapon taragon gid nang kuan.
<laughs>
Pero
Magka, magkalasdak-lasdak pud siyang iya.
lastak-lastak ba siya giya?
Diyo day ba kay makabutas na taragon man ni nang danaw maingon naman nga nabutas naman gani.
Ala. Mag magkuan jud mo ana dai pe kanang magduot jud mo og lakaw.
Dili man ga pagtagbo mi ini buntag sa kuang niga.
Ah,
Tapos usahay mo sabay ni Andot og mag-serbisyo.
series di ay. Ay wala may series di ay. Alas sais.
Alas sais man.
Sus kay wala na deliver og pagka Miyerkules kay pagka Huwebes na pug kunos buntag. Pagka Miyerkules hapon kay nagduot og ulan na maha-baha gyud.
Ap, kapungot pud kaayo no.
Ah. Nakig-away na gyud ko.
<laughs>
May parinti ka hindi? Why?
Basig nawad-an na pod hinuog kuryente.
Wala day. Ang kuan ang iyahang wifi signal day na namatay niya narang iyahang kuan.
Kinsa nang asawang titi? Sisil ka ng
Asa man mabangga? Lagi na siya magpaula.
Balo na bangga pa na.
Iya anang kuan.
Oy, hinahinay diha pa kay danlog.
Yoyo na no, naggasinaw din na danlog.
Pag hinahinay pa kay danlog kayo.
Kana mang
Ano na signal taas na kayo.
Bisag imo halang hulbuton ng kuan yo kanang iyahang kawayan.
Anang kawayan. Anang kawayan, hulbot ah.
Da na kay beauty sa.
Dili pa. Ung hulbuton ang kawayan, mabilin ang tubo.
Oo. Sige ko no yo.
Ala, ito rin tubo.
Hulbutan.
Bugat man tubo.
Dili
Dili na madala, ibuta.
Kanang kawayan na lang pa mo isa.
gamay ha.
Ana. Naapam ko diri ko ano, sumpaya.
Kuha jud tong babaw kay kada beauty sa.
Nan, taas na po na siya kaysa diyan ang gitunol-tunol ninyo.
Taas.
Kay lubi naman.
So ayan na guys, walang signal makuha dito. Naakyat dyan si Papa, di ba? So ano namin is bibili kami ng wire hanggang dyan, di ba yung pa-triangle na yan, dun sa may sugar cane doon. Doon namin, doon sa may tuktok. Pero hindi namin isisiksik doon sa may sugar cane kasi sinusunog yan kapag nililinis. So dyan namin, dyan kami maglalagay ng uh, booster niya, para yung antena niya. Para makasagap tayo ng ano, ng internet connection. Pag once nakabili na tayo ng ano. Pero sa ngayon, yung isa kong kapatid ay tumatawag yung Converge ba yun, guys? So may napili ako yung one hundred Mbps lang. Kaya sabi ko, cellphone lang naman yung gamit. Dalawang cellphone. Um, okay na yung one hundred Mbps kasi yung isa naman, pinaka-last, nine hundred eighty-eight ba yun monthly? Pero kuan ras, ano lang siya, thirty-five Mbps. Konting difference lang, one to fifty yung ano naman, yung one hundred Mbps. So, yun yung napili ko. So, anytime this week, pupunta daw dito yung mag-i-inspect. Tapos magdadala na rin sila ng ano, gamit. Kapag may signal, Or basta po kung may ano dito ng connection, diretso na sila mag-install. So yun. So magiging monthly nun, kasama yung installation niya is one thousand three hundred fifty. So hopefully gagana yon para hindi na tayo bibili ng ating wire papunta doon. Yan. Kasi medyo maano din. Kasi busy pa talaga. Ayun, mag-aani pa. Tapos magti-treasure. Tutulong na lang kami guys. Sabi ni Papa kasi. Sabi ko tutulong kami mag-ano. Mag-ani. Hindi kasi may pinatanim kami dito. Sila yung mag-aani. Kung sino yung nagtanim, sila lang din talaga pala ang aani. Ayun nga, oh, hindi nahakot. Nung Saturday pa to inumpisahan guys. Tapos yung dun sa may gilid, si Papa ko na yun. Tinurungan din ng saglit ni Mama kahapon ng umaga. Yan. Tapos sabi ko hakutin namin kasi maulan na naman ngayon. Oh. Ay, napakalaki naman pala ng pagkakabugkos. Bigkis pala. Bugkos kasi sa Bisaya. <laughs> Hindi kaya. Sabi ni Mama, hindi natin kaya yan dalawa. Lalaki talaga. Yan na ulan. Parang ano na naman, oh. Alas dose y media, makulimlim na naman yung langit. As in, daily basis talaga, guys, na nag-uulan. Dito. Yung si Gubinda din, kanina natawag. Yan. Nagpapaani din siya. Nag-start siya nung Sunday naman. Inulan din. Sabi niya nabasa lahat ng mga ano. Wala tayong magagawa. Hindi naman natin mapipigilan yung ulan, diba? So, yun talaga. Dito, sino ba yung nag-comment sa akin na doon kayo gawa ng bahay doon sa may signal sa ibabawan? Hindi tayo basta-basta magpatayo ng bahay, <laughs> guys. Hindi porket probinsya ito, eh, basta-basta na lang tayong patayo-tayo doon. May-ari, medyo ano yung mga lupa dito, pinag-aawayan din, guys, no? Kaya, ayoko, ayoko ng ganun. Gusto ko, ba, kahit walang signal dito, dito lang. At least nandyan si mama ko. Diyan din kami matutulog sa gabi ni Ayush. Katulad ng ginawa ng tita ko. Ayan.
Mali, bahay kubo lang, yung puro kawayan lang. Bahay namin dati guys, ganun. Kahit yung kanang haligi ba, ano man tawag niyang haligi. Poste ng bahay, gawa yan sa, um, gawa sa yung matigas na bahagi ng ano, kawayan. Tawag niyan sa Bisaya, guod. Oo. Yan. Yan yung bahay namin dati. Diyan kami sa klaseng bahay lumaki. Kaya yun. Andito na pala si Papa ko. Dumating na din si Papa ko. Nag-chairman, chairman man kasi yan siya ng C A B. Galing na yan sa nang meeting. Mm. <laughs> Chairman, chairman siya. Pero hindi ko pa maintindihan. Insurance daw yan. Uh, Community Insurance Ventures. Mau ba yun? Mau ba to? Basta. Wako, di, di, hindi ko pa siya maintindihan, guys. Marami silang mga asosasyon ngayon dito pala na hindi ko pa magets. <laughs> Nagutom na yan. Oh. Mamaya na pala tayo mag-ano. Mag ano muna ako, puputol-putulin ko muna yung ano ng niyog palaw aba. Para may panggatong tayo. Guys, bukas na lang yan. Maraming kahoy. Ito, hanggang bukas ng umaga lang to. Grabe guys. Oh, kawawa naman yung inani namin. Ayan oh. Pero nakaano na sa, siya guys, nasa pilapil na, kaya safe pa din naman. Pero masarap sana talaga kung ano, walang ulan para maayos lang sila. Makadire-diretso ba ng ani?